So what's up? Magandang umaga sa inyong lahat mga kamamay. So once again, nandito ulit ako upang mag-share sa inyo at magbahagi ng ilang mga bagay o ilang mga tips tungkol sa inyong buhay pag-ibig. So at this moment of time mga kamamay, magiging topic natin ngayon is mga bagay and tips na kailangan mong gawin upang ang isang lalaki ay hindi ka na matiis. Okay? Alam ko sa inyong relasyon ngayon, ikaw na lang palagi ang umiiyak sa tuwing nag-aaway, sa tuwing nagkakagalit kayo, nagkakatampuhan. Ikaw na lang palagi ang naghahabol. Ikaw na lang palagi ang tipong parang mawawala ng lalaki sa mundo. <clears throat> Alam niyo mga kamamay, hindi magandang gawain yan. Hindi magandang gawain na palaging ikaw ang naghahabol, ikaw palagi ang naghahanap ng atensyon niya, ikaw palagi ang nagpi-please, ikaw palagi ang nagsusorry. Alam niyo mga kamamay, abusuhin ka lang ng isang lalaki at tipong kahit sila na ang mali, ikaw pa rin ang nagmamakaawa. Ayoko na maging ganyan ka. Alam mo ang halaga mo sa sarili mo. Kaya kailangan kung sino yung nasa tama, siya dapat ang hinahabol. Kaya mga kamamay, dito sa videong ito, gumawa ako at naghanda ako ng ilang mga tips upang sa ganon, hindi ka na matiis ng isang lalaki. Alright? So kung gusto mo mga kamamay yung ganyang klase ng love advice, ganitong klase ng video, don't forget to click the subscribe button, notification bell, and pindutin mo na rin yung like button para sa ganon, marami kang matutunan, marami kang pwedeng i-apply sa inyong buhay pag-ibig. So mga kamamay, kung napindot mo na yung mga buttons na yan, maraming salamat sa iyo at simulan na natin ang topic natin ngayong araw na to. So ano nga ba? Ano nga ba yung mga bagay na kailangan mong gawin, i-apply, para sa ganon, ang isang lalaki ay hinding-hindi ka na niya tiisin? So number 1, pilitin mo na maging masaya palagi. O mga kamamay, mahalaga po na makita ng isang lalaki na palagi kang masaya kahit na nagkakatampuhan kayo. Yung tipong hindi ka masyadong apektado or affected sa nangyaring tampuhan, sa nangyaring pagtataasan ng boses. For example, kaninang umaga, nagkasagutan kayo. Okay? Napagsabihan ka niya. Or lagi kanyang minura. Or lagi kanyang sinasabihan ng masasakit na salita. Nagkatampuhan kayo ngayon, hindi kayo nag-iimikan, mga kamamay. Kailangan mo na pilitin pa rin na maging masaya. Okay? Maging masaya sa ibang mga kaibigan mo, sa ibang mga mahal mo sa buhay, at huwag na huwag mong ipapakita sa isang lalaki na ikaw ay umiiyak, nagmumukmok, nagkukulong sa kwarto, dinadamdam yung mga sinabi niya. Sigurado ako mga kamamay, Alam niya at maaaring tumatak sa isipan niya kung ano yung kahinaan mo. Kaya sa mga susunod pa na tampuhan, sa mga susunod pa na away, sa mga susunod pa na pagtataasan niyo ng boses, alam na niya kung anong gagawin. Okay? Sapagkat nagdadamdam ka, sapagkat naapektuhan ka, sapagkat nasasaktan ka. Oo, normal ang masaktan kapag ka pinagsabihan ka ng taong mahal mo at normal din ang magdamdam kapag ka ikaw ay nakatanggap ng masasakit na salita galing sa taong minamahal mo. Oo, normal yun mga kamamay. Pero kung gagawin mo yon, tatanggapin mo yun palagi at malulungkot ka palagi, sigurado ko, lagi ka niyang titiisin. Kawawa ka sa inyong relasyon. Ikaw na lang palagi ang maghahabol. Kaya ang dapat mong gawin mga kamamay, maging masaya ka at pilitin mong maging masaya palagi. Okay? Kahit na pinagsabihan ka, nagkasagutan kayo, nagalit sa'yo, nagtampo sa'yo, kailangan pilitin mo pa rin maging masaya. Sigurado ako pag nakikita ng isang lalaki na masaya ka, ngumingiti ka, parang hindi ka apektado, mag-iisip ngayon yan. Bakit parang hindi siya apektado? Bakit masaya pa rin siya? Bakit ganyan ang asawa ko? Bakit ganyan ang girlfriend ko? So ngayon, ang isang lalaki ngayon ay magtataka, magtatanong. So parang wala ka nang pakialam sa kanya. Okay? Hindi mo iniisip, dinadamdam kung ano yung napag-usapan nyo, kung ano yung mga sinabi niya. Kaya ang isang lalaki ngayon, i-message ka, i-chat ka, at maghahabol sa'yo at hindi ka niya matitiis sapagkat pwede ka palang maging masaya kahit wala siya. Okay? Pwede ka palang ngumiti kahit wala siya. So ngayon ang isang lalaki, hindi ka matitiis, i-message ka niya. At tipong siya ngayon na maghahabol sa'yo sapagkat hindi mo pala siya kailangan. Ganun ang mararamdaman ng isang lalaki. Mararamdaman niya na tipong parang hindi mo na siya kailangan. So ngayon, tataas ngayon ang value mo sa kanya, siya ngayon ang maghahabol. Okay? Kahit magalit siya, kahit magtampo siya, wala ka nang pakialam. Ganyan ang magiging mindset ng isang lalaki. Kaya siya ay maghahabol, magpaparamdam, magme-message sa iyo. Kaya pag-igihin mo, pagbutihin mo, at gawin mo na maging masaya kahit na nagkaroon kayo ng tampuhan. Okay? So number 2, upang ang isang lalaki ay hindi ka na matiis, mag-no contact rule ka kung kinakailangan. Yes mga kamamay, ito yung napakagandang gawin mo kung sakaling nangyayari sa iyo to. Kung nangyayari sa iyo na hindi ka na pinapansin, hindi ka na pinapahalagahan, parang hangin ka na lang sa kanyang paningin, okay? Hindi mo na siya maramdaman, na wala na yung sweetness, binabaliwala ka niya, tipong parang ang masaya pa rin siya kapag ka nasasaktan ka. Well, kung gusto mong maramdaman kung ano pa ang meron na pagmamahal sa kanya, okay, i-apply mo ang no contact rule mga kamamay. Sigurado ako, kapag ka nag-no contact rule ka, ang isang lalaki magtataka, magtatanong, mag-iisip, magwa-wonder kung bakit hindi ka na nagpaparamdam. Tandaan nyo mga kamamay, kailangan nyong panindigan, kailangan nyong tindigan yung tinatawag na no contact rule hanggang sa huli.
Okay, hanggat hindi nare-realize ng isang lalaki yung totoong halaga mo, kailangan mo siyang tiisin. Ito lang yung paraan mga kamamay para ma-realize ng isang lalaki na minamahal ka pala niya. Para ma-realize ng isang lalaki kung ano ba talaga ang totoong halaga mo sa buhay niya. Sapagkat kapag ka hindi ka na nagpaparamdam, mamimiss niya yung mga bagay na ginagawa niyo dati, mamimiss niya yung mga bagay-bagay na nagiging masaya kayo dati, lahat babalik, lahat marirefresh sa kanyang isipan, magfa-flashback sa kanyang isipan ng mabilis. Kaya ang isang lalaki ngayon ay magme-message sa iyo at hindi ka na niya kayang tiisin pa. Sapagkat hindi ka na nagpaparamdam, hinahanap niya ngayon ang atensyon mo. Mag-isa na siya. Kaya mga kamamay, gawin mo kung kinakailangan ng no contact rule kung wala ka nang nararamdamang pag-ibig sa kanya. Alright? So next, huwag mo nang patulan ang bawat away niya sa'yo. Oo mga kamamay, sa tuwing nagkakatampuhan kayo, sa tuwing nagtataas siya ng boses sa'yo, at hindi mo mapigilan na sumagot, please lang mga kamamay, kailangan mo na magbaba ng pride. Kailangan mo na lumayo at maglaylo sa kanya kung ganyan. Kung siya ay papantayan mo ng galit, ng tampo, sigurado ako mga kamamay, hindi lang kayo magkakasundo at hindi kayo magkakaintindihan. Lalong itataas ng isang lalaki ang pride niya at parehas kayong mahihirapan. At kung ikaw ay babaeng malambot ang puso, sinisigurado ko sa iyo, ikaw yung talo sa ganitong klase ng sitwasyon. Kaya kung gusto mo na ikaw ang habulin at hindi ka matiis ng isang lalaki, kailangan mo na huwag siyang patulan sa mga away-away na ginagawa nila sa iyo. Okay? So ngayon, kapag ka hindi ka na pumapatol, hindi ka na sumasagot, baliwala na sa iyo kung ano pa sinasabi, hindi ka na interesado sa mga naririnig mo sa kanya, ang isang lalaki ngayon, siya mismo ang magbababa ng pride niya sa kanyang sarili. Bakit? Sapagkat wala nang umiintindi sa kanyang bawat punto. Wala nang umiintindi sa kanyang bawat sinasabi. Okay, sino pang makikinig sa kanya? Ano pang sense ng pagdadada niya, pagdaldal niya, pagputak niya, kung wala nang nakikinig sa kanya? Napagod ka na? Na-stress ka na sa kanya? Lumayo ka na? Nag-no contact rule ka na? Sigurado ako mga kamamay, hahabulin ka ng isang lalaki kapag kaganyan. Kaya mas maganda mga kamamay na huwag na huwag mo na siyang papatulan sa bawat away, sa bawat pagtataas niya ng boses sa iyo. So next, mahalaga ka kaya huwag na huwag kang maghahabol sa kanya. Oo mga kamamay, sinasabi ko palagi sa inyo, golden rule, huwag na huwag kang maghahabol. Kung nakagawa ka ng kasalanan, mag-sorry ka. Pero huwag to the point na hahabulin mo siya dahil sa gusto mong patawarin ka niya. Huwag ganun mga kamamay. Kung nakagawa ka ng kasalanan sa kanya, mag-sorry ka at hanggang doon na lang yon. Kung hindi ka niya pinapatawad, hayaan mo. Pero alam mo sa sarili mo na nagsusorry ka sa kanya at gusto mong maayos ang lahat.
Okay? So, wag na wag kang maghahabol. The same thing, kung alam mong nagkamali siya at siya pa yung matigas, siya pa yung akala mo siya pa yung tama, pues, wag mo siyang habulin. Hayaan mong ma-realize niya ang mga bagay na ginawa niya, lalong-lalo na yung mga kamaliang bagay na kanyang ginawa sa iyo. And last, isaisip mo palagi na mag-self-improve. The more na nagse-self-improve ka, the more na gumaganda ka, the more na umaangat ka, sigurado ako napakalaki ng feedback nito sa isang lalaki. Kung iniwan ka niya, kung hindi ka niya mini-message, kung hindi ka niya tinatawagan, hindi ka niya naaalala, magpaganda ka, mga kamamay. Baka kasi isa yan sa mga dahilan kung bakit ka niya iniwan, bakit hindi siya nagpaparamdam, bakit hindi siya tumatabi sa iyo sa gabi, bakit sa iba siya nagiging interesado. Pwes, minsan mo nang nakuha, nahuli ang puso niya, kaya ibalik mo lang yon. Kaya ang gawin mo, ibalik mo lang yung dating ganda, yung dating alindog, konting sipag, konting sakripisyo, babalik din ang pag-ibig sa iyo ng isang lalaki at hindi ka na niya matitiis. Magpasarap ka, magpasexy ka, lahat gawin mo, mga kamamay. Kay mataas ang kompetisyon sa labas, mataas ang kompetisyon sa ganda ng ibang mga babae, mataas ang kompetisyon sa lahat ng bagay. Kaya bilang isang babaeng kagaya mo, ibalik mo pa rin kung ano yung mga bagay na nagustuhan sa'yo ng isang lalaki o ng partner mo kung bakit ka niya niligawan. So paano, mga kamama, yan lang muna sa ngayon ang ating magiging topic at sana ay kahit papaano nakatulong ang simpleng video ito sa mga tao, sa mga babaeng nahihirapan pagdating sa kanilang mga partner na tinitiis lamang sila. Sa nga pala, mga kamamay, bago ko po tapusin ang video ito, sa mga interesado dyan na mag-avail ng ating merchant, ng ating damit, ng Mamay Love Advice, jacket ng ating Mamay Love Advice, nandyan lang po sa baba, mga kamamay, meron po tayong store dyan, pwede po kayo dyan umorder at sinisigurado ko sa inyo napakaganda at quality po ng ating mga products na atin pong inilalagay dyan sa ating store. Sana po masuportahan nyo rin po ang ating merchandise na ito, mga kamamay. So dahil kayo ay fan ng ating channel, so okay, mag-avail naman kayo. Okay, so yun lang, mga kamamay. Mahal ko po kayo. See you for our next vlog. Kung may mga katanungan, mag-comment po kayo sa comment section at akin po yung babasahin. At soon or tomorrow or next video, gawa natin yan ng vlog. So paano, mga kamamay, see you for our next vlog. Paalam.